Hello guys! Kumusta? Andito ulit ako. Mayroong mga bagsak na nyog. Ayan. Ayan. Pero may ano na oh. May dahon na. Ako, hindi na, wala na atang sabaw. Maraming bagsak. Isang linggo. Ito, oh, ano na oh. Mahaba na yung kanyang ano, dahon oh. Oh, ayan oh. Oh, wala na. Wala nang tubig sa loob. Wala na. Guys, yung bago pa lang dyan, bagong silip sa aking channel, please subscribe muna. Parang tulong muna rin. At saka likes. Pindutin nyo yung naka, ano dyan na drawing na thumbs up. Pakipindot na lang po. Thank you sa mga bagong subscriber, guys. Daming laglag na nyug, kaya lang may mga ano na oh. May mga dahon na. Tubo na oh. Yan ang ano talaga ng nyug dito. Kaya hindi maganda eh. Tabi. Ito wala pa. Oh, may tubig oh. Yan, may tubig guys oh. Ibig sabihin wala pang wala pang ano nito, wala pang tubo, dahon. Yung pinya oh, mga bagsak na oh. Ito yung native oh. Tapos ito rin, hinog na yung aking tinakpan. Ayan oh. Ay, hindi, hindi hinog. Gulang lang. Gulang. Ayan. Gulang pa lang. Tinakpan ko yan eh, para hindi halata na may bunga. Yung nandito, yun, hinog na. Yung green. Ayan oh. Ay, na ano na. Oh. Ayan oh, naputol na oh. Yung green to eh, hinog na. Oh, yan. Natanggal na. Ginuha ko na lang eh, kasi naputol na eh. Ito yung green na pineapple. Pag naihinog pala siya, oh, yelong yelo. Yan, harvest. Tatanim natin yung kanyang crown para dumami yung kanyang green.
Magtatanggal tayo ngayon ng damo. Madamo na. Oh, hindi lang kita oh. Ayan yung mga green na yan. Damo na yun eh. Yan. Tatanggalan natin. Ayan doon oh. Yung may binagsakan doon. Madamo na. Tanggalan na. Ito, ito, itong kinatatayuan ko, madamo na. Ayan. Hindi lang halata dyan sa video. Pero dito, ano na. Isang dangkal na yung haba. Yung taas ng damo.
Magkukuha tayo ng kamuting kahoy. Itong punong to ay kinuhaan ko na to. Malaki kinuhaan ko dito, baka mayroon pa natitira. Subukan natin. Baka may lamang pa. Meron, maliit. Bilog. Ito na lang mga natitira, mga bilugan. Ah, malalim. Malalim. Naputol ata. Naputol. Malalim eh. Ayan oh. Tataniman natin ulit. Kumukulog. May araw naman, kaya lang kumukulog.
Ah, may laman oh. Dito. Ayan. May laman pa pala. Ay, nangangaling hita ko. Sige. May laman. May nanunungkit doon oh. Kasi magkukupra. Ayan yan. Magkukupra sila. Humingi ako ng buko. Sabi ko dalawa lang. Pag ano lang sa uhaw. Ayan. Sinusungkit lang nila dito ang, ang ano, nyug eh. Kasi matataas na. Ayan. Yung hiningi ko ito. Ayan. Lima. Lima na buko. Imbis na dalawa lang hinihingi ko, naging lima. Gagawa tayo ng kutsara mula sa bunot ng buko.
<laughs> Niloloko yung kanyang kasama eh. Kumakahol. Bagong dating kasi yung isa eh. Yung nagkukuha, yung mga nagkukupra dyan, mga apo ng aking tiyahin. Yan, sabaw, fresh. Mukbang tayo nito guys, ang dami. Daming buko. <coughs> Excuse me. Isang inuman eh. Inuuhaw na ako eh. Yan. Sakto lang. Kain tayo. Kain tayo. Matamis yung ano, yung sabaw niya. Matamis. Lasang buko. Pwera biro, matamis. Maliliit nga lang ang buko. Matamis. Matamis siya.
Mukbang na to. Ay, nahulog. Tumalsik. Katamtaman lang. Hindi matigas, hindi malambot ang masyado. Mal- Katamtaman lang. Pag pumupurol, bawasan ulit. Yan. Ang sarap eh. Eh, kontento tayo nito guys. Oh. Ayan. Ay, busog tayo rito. Second round. Mamaya na ang second round.
Okay guys, uwi na ako. Marami akong dala. Mabigat na naman. Oh, isang plastic na kamuting kahoy. May pinya. Yan. Eh, pinitas ko na eh. Baka maunahan na naman ako. Nag-uumpisa na siyang mahinog. Kaya, maraming bitbitin. Okay guys. Thank you doon sa mga bagong subscriber. Thank you sa panonood. Eh, huwag niyo kalimutan mag-likes. Ta- uh, pindutin niyo yung likes. Tsaka pwede niyo i-share yung aking video. Tsaka, i-share niyo ako doon sa mga kaibigan niyo para naman i- madagdagan tayo ng subscriber. Okay guys, thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye.